<laughs> Sorry. Walang kabuhay-buhay.
Ma'am, the President said that the Speaker will not be spared from the investigation of the ICI. Naniniwala ka ba dyan?
Kahit pinsan ko, kahit kapatid ko, abangan na lang natin, hindi ko sure.
Ma'am, sorry, related lang po. Ma'am, you reposted a post from the election period. Yung pong sinabi niyo, hindi ito gobyernong Marcos, kundi gobyernong Romualdez at Araneta. May we know why you reposted the video yesterday?
Wala, pinapaalala ko lamang na matagal ko nang sinasabi to. Maraming nalilito kung bakit ako ay tumututol sa napakaraming linalabas na polisiya ng aking kapatid. Tulad ng sinasabi ko, mahal ko ang aking kapatid, hindi magmamaliw yan kailanman. Kaya lang, hindi ito ang turo ng aking ama. Kung buhay yung tatay ko, kaya ako pumunta sa puntod, sa libingan, eh talagang masasabon kami ng bonggang-bongga. Hindi talaga siya papayag ng ganito.
Last na lang po. Ma'am, nakausap niyo na po ba yung kapatid niyo ever since nagsimula to yung mga flood control?
Wala, wala. Hindi na kami nagkikita. Hindi ako kumbidado eh sa Ilocos. Noong September 11. Okay lang kasi gusto ko naman pumunta sa talagang pestehado. Eh, yung tatay ko naman ang may birthday, di puntahan sa puntod. At saka kasama ko masaya. Masaya kasi lahat ng matatanda, nandun yung one and only Prime Minister of the Republic of the Philippines, si Cesar Virata, sina Jimmy Laya, sina Jerry Sikat ng dating NEDA na makapangyarihan at malaki. Lahat yon. Tapos yung mga dati niyang general, sumaludo pa nga, eh nakakatuwa nga ang tatanda na nila. So, masaya naman kami. Enjoy nga eh. At saka maraming kinain ng mga Ilocano food.
Ma'am, over the weekend lang, umugong yung posibilidad daw na ma-coup, magkaroon daw ulit ng coup. And being part of the minority, sinasabing si Senator Alan daw yung papalit. May ganyan bang usapan?
Ang narinig ko yung interview, di ba interview ni na Senator Sotto yun at saka si Senator Ping? Di naman ang galing sa amin eh. Di ba?
What about, ma'am? Sorry.
Hindi yung sinasabing fake news. Ah, what are you asking? Di ba yung sinasabi mong fake news na magkakaroon ng kudeta ng kudeta? Parang ganun.
Pero nagkaroon po ba ng pag-uusap sa minorya na magpapalit po muli ng liderato?
Hindi, wala. Walang pinag-uusapan na ganun. Ang pinag-uusapan lang namin is staying alive. Ayan, yung mga reference po namin, puro dekada 1990, ano ba yun? Kay Billy Ray Cyrus, Achy Breaky. Di ba Miley na ngayon?